Ayan, dyan na kayo. Kasi doon, sarado na doon. Hindi na kayo makakalabas. Oh, lumawak ang teritoryo ninyo. Baka madaganan niyang bahay ni Auntie Lipa.
Mansuyo sinandagem, mangisimpa sinan nemnem, siamot lang ayos di danom, manmayat sa dingdingem. Umiser ka ay gayem, adungen nemnem, problemas ta sisemsem, ipakayaw mo sandagem. Uyapay kan kansyon, mailak sinan lubong, ipugaw maniila, nungbatan maululan, umuyak pa'y buga-buga, unikabyak kumay lumsa.
Sasabit dyan sa ano. Maraming, ang tawag niyan? Lanot. Yan, putulin mo muna yan, mga ano, baging dyan, nakapulupot. Kaya hindi matutumba yan, nakahawak yung mga tumubo ulit. Dati nang naputol. Tumubo ulit. Lambitinan ko kaya?
Gayyem ko bumangon ka, kakangaton pait kaya, may talek ta konsensya, tan sikya tinamnama. Gayyem ko ay di ka maupay, di bigra ay sumangbay, di kabunyak makauway, basta din bilin na yan gimusuway. Mansuyo sinandagem, mangisimpa sinan nemnem, siamot lang ayos di danom, Mayat si dengdeng mo.
Putol na nga. Eh, may mga baging nakapulupot eh. Lalambitinan ko na lang. <laughs> <laughs> Sandali lang, nagbibideo ako. <laughs>
Dungdung ay si dung ilay, kung sinalidumaan.
Sandali. I-pause ko muna.
Dungdung ay si dung ilay, kung sinalidumaan.
Hindi mo hindi yan babagsak kay ano, Auntie Lipa kasi nakahilig dito sa kabila eh.
Nanay
Safe yung bahay dyan.
mas kasi semsem, ipatayaw mo sandakel.
Tanggalin mo yung dalawang ipil, yan magiging daanan na ng mga tao. Isang daanan na lang. Para mga kambing hindi lalabas.
Tumba kasi isa, tumba rin lahat.
Tumba silang dalawa. Ayan, dyan ang daanan. Pag malinis dyan. Nagsawa yung mga kambing sa ipil ha. Ayaw nila kasi mapupurga daw sila. Yan, patanggalin mo yung mga damo sa dito sa may left. Hindi naman matalas yung itak.
So, malinis siya, pwede siya daanan.
Oh, malinis na. Pwede nang daanan nga. Manhilain na lang yan. Matibay yung baging na yan, oh. Yan ang kalaban mo dyan. Habang hinihila mo, matibay din silang nakakapit.
Mamaya, lalo sa kakapitan.
Kailangan maglambitin tayo. <laughs> Maglambitin tayong dalawa dyan. <laughs> Kakainin ng kambing yan. Pagpasok nila yan, binuksan to para makapasok yung kambing. Kakainin yung mga nandyan. Wala pa namang pato eh. Yung maliit sa, tanggalin mo rin yan. Yan na. Oh! Naipit siya kasi bumuman siya. Baka umandar ah. Bunutin ko? Baka biglang aray ko. Oh, matutumba na siya oh. Yan, matutumba na. Malakas pa rin, malakas pa rin. Hmm?
Oh, mahawak sa kanya.
Nagyakapan silang dalawa sa taas eh. <laughs> Oh, yun, yun, yun. Naku, babagsak dyan sa... Bagsak. Ayusin mo yung ano. Ayusin mo. Oh, di mahangin pag natanggal yung mga ano. Oh, pumasok ang hangin oh. Ang init-init kanina, walang hangin na pumapasok na harangan. Ayos na.
Sumasabit na. Ang dami nakapulupot na baging eh. Lumakas yung hangin, oh. Natanggal. Walang kahangin-hangin kanina.